Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Aking Megan, ano po? Ano po ba ang tamang pag-upload po ng video, ano po? Ayan po. Kung mapapansin niyo po, Megan, bago po kayo mag-upload ng video, may makita po kayo sa baba ng inyong post na ano na tag po, ano po. Ayan. Ang pagtatag po ng video sa inyong mga friend, eh hanggang tatlo lang po. Hindi po pwedeng lumagpas kasi baka magkaroon po tayo ng problema, ano po. Ayan. Pero kung ako po tatanungin nyo, mas maganda po, wag na po tayo mag-tag. Kasi po, pag itinag niyo po yung video, kakalat po yan na po. Parang sinasadya niyo po na kumalat ang inyong video, ano po. Ayan. Kasi po, yung magiging views nyo sa inyong tinag, tapos sa inyong account, iisa lang po yung Megan. Magkasama po yung Megan. Dadami po ang inyong views. Ayun. Para pong sinasadya nyo na dumami ang inyong views, ano po. Ayan. Ayaw po kasi ng AI yung ganun. Sinasadya po. Ang gusto po kasi ng AI, organic po. Yung kusang loob, ano po. Ayan po. Meron naman po kasing pamamaraan dapat na para dumami ang ating views o dumami ang ating followers. Ayan. Meron po tayo tinatawag na share to group. Ayan po. Mag-share na lang po kayo sa inyong grupo bago po kayo mag-post. Pindutin niyo po yung share to group. Ayan. Mag-share po kayo sa inyong grupo. Hanggang tatlong grupo lang po ang pwedeng sharean. Kakalat po inyong video ron. Ayun. At makikita po ng maraming tao doon. Pwede po kayong i-follow o pwede po dumami ang inyong views. Kaya nga lang po, ang pagkakaiba po kasi noon, iba po kasi yung views ng inyong tag sa group, inyong share sa grupo, at iba naman po yung views ng inyong account. Hindi po katulad sa tag. Ang tag po kasi, kung ano ang views nyo sa ano, sa tinag nyo, sa views nyo sa sariling account nyo, iisa lang po yun. Magkasama po yung mag po. Parang pinapakalat nyo po ang inyong video. Ano po. Ang gusto po kasi ng AI, organic, hindi sinasadya, at kusang dumami ang inyong views na hindi po pinipilit. Ano po. Ayan. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, Philip Lucas Salita po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless me again and take care po sa inyo lahat. Paalam na po.